Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pinakahuling inilabas na trade update kay Jimmy Butler sa Miami Heat. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang tinapos na nga na po ng Los Angeles Lakers ang trade kay Austin Reaves. Base nga po mga katrops sa nalabas na balita ngayong araw ng The Athletic, inaasahan na nga po na itatrade na ng Miami Heat si Jimmy Butler ngayong offseason. Bagamat man parating nagiging competitive at contender ang Miami Heat kada season sa Eastern Conference dahil kay Jimmy Butler, ay hindi pa rin nga po sila nakakakuha ng kampyonato hanggang ngayon. Kaya naging questionable na nga po ang kanyang future sa kanilang team since nagdadalawang isip na nga po sila kung bibigyan pa nga po nila ito o hindi na ng two-year one hundred thirteen million dollar na contract extension. Ilang beses na rin naman nga po silang nakapunta sa N B A Finals, ngunit parati pa rin naman nga po sila ditong nabibigo. Kaya it's either mananatili nga po silang competitive sa East nang hindi nakakakuha ng kampyonato o pipiliin nga po nilang i-trade si Jimmy Butler para makapag-rebuild sila ng kanilang lineup sa pamamagitan ng pagkuha nila ng bagong magagaling na manlalaro na may pangtatandem nga po nila kay Bam Adebayo. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tinapos na nga na po ng Los Angeles Lakers ang trade kay Austin Reaves. Kagaya nga po ng napag-usapan natin mga katrops, nakasama na nga po ang pangalan ni Austin Reaves sa mga manlalaro na posibleng i-trade ng Lakers ngayong offseason upang makakuha lamang sila ng bagong superstar na may pangtatandem nga po nila kina Anthony Davis at LeBron James. Ngunit ayon nga po sa ibinulgar na balita ni Jovan Buha ng The Athletic, nakapagdesisyon na rin naman nga na po ang front office ng Lakers kasama na ang kanilang pinakabagong head coach na si J J Redick na hindi na i-trade o isama si Austin Reaves sa kanilang mga iaalok na trade package sa ibang mga koponan. Mismo ang agent na rin naman nga po ni Reaves ang nagsabi na nangako na nga po sa kanila si J J Redick na meron itong magandang plano para sa kanilang batang player upang sa ganon ay mas maging maganda pa ang kanyang maipapakitang performance sa susunod na season. Kaya dahil nga po sa nalabas na balitang ito, ay asahan na nga po ninyo na kahit gaano man nga po kadami ang magsilabasang trade rumors ngayon, ay hindi na nga po aalis pa si Austin Reaves sa Lakers at mapapabilang na nga po siya sa mga maituturing na untouchable players sa kanilang lineup, kagaya na lamang ni Anthony Davis at LeBron James.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.